Sausage na may itlog nga ho pala niluto ko din sa boarding house at ari nga ho pala naisip ko lutuin at masarap din nga ho pala sa tinapay na monay. Hindi na nga ho pala mga kalinggit nakabili ng lulutuin kong ulam ngayong hapunan dahil paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho ay medyo malakas nga ho pala yung ulan kaya hindi na nga ho pala ako nagpunta ng talipapa at dumiretso na nga ho pala ako sa boarding house. Pagdating ko naman ho din sa boarding house, ang naisip ko nga ho palang lutuin ari nga ho palang sausage. Ginayat ko nga lang ho pala ng maninipis, tapos bumili din nga ho pala ako ng dalawang pirasong itlog, yan nga ho palang ilalahok ko din sa sausage. Nung isang araw ko pa nga ho pala mga kalinggit gustong magluto ng garni dahil nag-cravings nga ho pala ako. Dahil wala nga ho pala ako nabiling ulam kaya ngayon na lang ho pala ako nagluto na ri. Naglagay nga ho pala ako dyan ng kaunting asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa matunaw yung ating mga nilagay na ingredients. Kapag nga ho pala okay na yung lasa ay pwede na nga ho pala natin aring lutuin. Pagkatapos nga ho pala mga kalinggit ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali. Atin mo na nga ho pala rin painitin. Kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Atin mo na nga ho pala painitin na rin mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na ho natin na rin itlog na may sausage. Mabilis nga lang ho pala rin mga kalinggit maluto. Kapag nga ho pala brown na, atin na hong babaliktarin. Dahil medyo makapal nga ho pala pagkakaluto ko din sa itlog ay mahirap nga ho palang baliktarin. Nung maluto na nga ho pala ri, atin na nga ho palang hanguin din sa kawali. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Dahil namiss ko nga ho pala mga kalinggit ang ganitong luto, dahil wala naman ho ako maisip na iluto sa sausage, kaya ganito na nga lang ho pala iniluto ko. Abay sarap na sarap na ho ako dini. Pagkatapos ko nga ho pala dyan mga kalinggit kumain ng kanin, abay nang himagas pa nga ho pala ako na ring monay, tapos sinipitan ko nga ho pala na ring itlog na may sausage. Alam nyo ga ho mga kalinggit, nung bata pa ho ako ay talagang hindi ho ako nakakain ng garni. Kung meron man ho ay di tinapay lang at wala na hong panipit. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas uli. Bye-bye!